Andi Eigenmann bumwelta versus babaeng kasama ng partner sa TikTok, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Kinastigo ng aktres na si Andi Eigenmann ang isang babae matapos makitang napaka-friendly nang nabanggit sa kanyang kinakasamang si Philmar Alipayo sa isang TikTok video. Kaugnay ito ng post ng isang Krisa Liajing kamakailan. Makikita rito kung paano ay lapit ni Philmar ang kanyang ulo palapit sa babae habang tumitingin sa mukha. For how many weeks staying here in Siargao, finally I saw you. Wika ni Krisa sa paskil, bagay na may background music pang week. Kanyang pagdidiin, sadyang in-edit ang video para makakuha ng atensyon online. He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that, ani Andi sa kanyang Instagram story nitong Lunes. What's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity, just for some social media attention. Sinundan naman ito ng I G story ni Andi ngayong araw kasama niya ni Philmar sa Happy Islanders Surf Club sa Siargao, lugar kung saan sila nakatira. Inilinaw naman ni Lia Jing sa hiwalay na TikTok video na hindi sila naglalandian ni Alipayo sa naturang video, lalo na't may kasama rin daw silang ibang tao noong panahong yon. Gayunpaman, sadyang hindi lang daw ito nahagip ng kamera. Sa kabila nito, aminado naman siyang nagkamali siya sa pagbabahagi ng video na siyang na-misinterpret ng fans sa internet. Disyembre taong dalawang libo't dalawampu pa lang ay engaged na sina Andi at Philmar. Una nang sinabi ng magkarelasyon na ipinagpaliban nila ang kanilang kasal ngayong dalawang libo't dalawampu't apat na matapos matapos mamatay sa atake sa puso ang ina ni Andi na si Jaclyn Jose. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.